Magtanim hindi biro, maghapong nakayuko, di naman makaupo, di naman makatayo. Baywang ko'y nangangawit, braso ko'y namamanhid, binti ko'y namimitig sa pagkababad sa tubig.
Ang ating sektor ng agrikultura ay may mga problema na dapat na masolusyonan. At sa tulong ng ating gobyerno at sa tamang pamaraan ng mga magsasaka ay aasenso ang yamang tao.
Traditional farming natin, yung mga nakasanayan natin. If you know the song, Magtanim ay Di Biro, that's basically the whole picture of the traditional farming. And what the Department of Agriculture is creating right now is we are trying to rebrand agriculture na gone were the days na ang pagtatanim ay hindi biro, maghapon na kayo po, maghapon nakatayo, di ka man lang makatayo, ganon.
Upang umunlad ang bayan.
Sa kasalukuyan ang Kagawaran ng Agrikultura, ang isa sa mga namamahala ng sektor ng agrikultura sa Pilipinas. Isa sa mga layunin nila ang mapabuti pa ang sektor ng agrikultura at magkaroon ng progreso sa pag-unlad nito.
Ang ating mga farmers, we actually provide various programs and activities para sa kanila. So, kasi katulad na dito ang tinatawag nating mga production support services or itong pinaka, kumbaga kung tutuusin natin or kung ating susuriin, itong pinaka-gist or pinaka-core na function ng Department of Agriculture, production support. Meaning lahat ng pag-produce ng mga pagkain natin, mga pagtanim. So mula sa mga binhi, pataba sa lupa, fertilizers, mechanization support, post-harvest facilities, lahat yan binibigay ng Department of Agriculture sa ating mga magsasaka at mangingisda.
Upang maging totoo ang kanilang mga layunin, ay isa sa kanilang ginagawa ay ang solusyonan muna ang problema sa kamahalan ng mga salik ng produksyon sa pagsasaka. Ang pagbibigay ng mga quality seeds, mechanization support at financial aid sa mga magsasaka ang isa sa kanilang mga programa para dito.
The Department of Agriculture is actually providing 5,000 pesos na suporta or ayuda sa ating mga rice farmers na merong 2 hectares and below to aid them in their farming activities, especially na mahal yung gasolina, mahal yung pataba natin.
Upang mabawasan ang kanilang paghihirap batay sa Republic Act No. 8435, nakilala rin bilang Agriculture and Fisheries Modernization Act of 1997. Sa pamamagitan ng modernization ng sektor ng agrikultura, layunin nitong gawing mas mabisa, mas madali, at mas maginhawa ang mga proseso para sa mga manggagawa sa agrikultura gamit ang bagong teknolohiya.
The Department of Agriculture is rebranding agriculture na sana hindi na ngayon yung panahon na yon. What you're doing sa agriculture, hindi na siya yung maduming, like you do hands-on labor talaga. So you employ technologies, you employ machineries, you employ mechanization. Na ngayon, yung farmer natin, if kaya na natin, may mga farmers na tayo, nakatayo, hindi na sila nakayuko, they are now sitting on their tractors as they till their lands. So, pag sila, wala na, minsan nga wala na yung kalabaw. In the more, ano natin, more up, sabi natin, progressive na mga farming areas, wala na yung kalabaw. Tractor na gumagawa noon, may mga transplanter na tayo.
Sa pagpapatupad nito, ibinibigay ng gobyerno ang 50% ng Rice Competitiveness Enhancement Fund o 5 bilyong peso bawat taon sa loob ng 6 na taon mula 2019. Layunin nito na magbigay ng tamang kagamitan at pasilidad sa agrikultura para sa mga kwalipikadong at rehistradong kooperatiba at samahan ng magsasaka na nakabase sa palay o local government units na may aktibong miyembro. Ang pondo na ito ay nagmula sa Republic Act No. 11203 o mas kilala bilang Rice Tariffication Law na ipinasa upang tiyakin ang seguridad sa pagkain at mapabuti at mapalakas ang sektor ng agrikultura sa ating bansa.
Meron din tayong mga tinatawag na mga extension, education, extension support and education training services. So lahat ng ating mga magsasaka at mangingisda ay nag-undergo ng training for them to, yung sa mga bago, for them to know how to engage into farming activities, and for those para sa mga matagal na or sabihin natin mga veterano na sa pagsasaka is for them to learn new programs, new technologies, new techniques on farming.
Mahigit kalahati ng 113 milyong tao sa Pilipinas ay nakatira sa mga kanayunan at 36% sa kanila ay mahihirap at umaasa sa agrikultura bilang pangunahing pinagkukunan ng kanilang kita.
Basically, our target market dito sa Department of Agriculture are not those na nasa urban areas natin. The primary stakeholders or the primary clienteles ng Department of Agriculture are our farmers and fisher folk in the countryside. Sila yung mga nasa kanayunan, kung mga malalayo sa ating commercial areas, medyo malalayo. We also provide market support services sa ating mga magsasaka at mangingisda. Kasi as we move through the value chain, diba, nagsastart sa production. Pero kung hanggang production lang, kung walang marketing, it will never, if the products will not reach the consumers or will not reach the Filipino table, wala pa rin nangyayari. Walang economic movement, walang economic activity. So we provide market support activities sa ating farmers. Katulad na dito ang tinatawag nating Kadiwa. Ito, perhaps narinig na ito sa ating mga news.
Ang programang Kadiwa ay isang serye ng palitan ng produkto mula sa mga magsasaka patungo sa mga mamimili. Layunin nito ang magbibigay ng oportunidad sa mga lokal na producer na kumita ng mas mataas na kita sa pamamagitan ng direktang pagbebenta ng kanilang ani sa mga mamimili. Sa kasalukuyan, mayroong mahigit sa 500 na tindahan ng Kadiwa sa buong bansa na naglalayong maghatid ng isang merkado para sa mga lokal na magsasaka at mangingisda. Mga maliliit na negosyo na nagtitinda ng mga produkto mula sa ani at pangunahing pangangailangan.
Dahil sa taas presyo ng mga bilihin, pagiging wise is in. Isang praktikal na paraan para makatipid ang urban gardening o pagtatanim na pwedeng gawin sa sarili mong bakuran.
Kaya ang ilan sinubukan ng urban farming na sagot para makatipid.
Ang urban agriculture ay isang konsepto at gawain na nagsasangkot ng pagtatanim, pag-aalaga at pag-aani ng mga halaman at pagkain sa urbanong lugar o sa mga lungsod. Ito ay isang paraan ng pagsasaka na ginagawa sa mga espasyo tulad ng bakuran, bubong, balkonahe, mga pader, mga parke, at iba pang urbanong kapaligiran. Ito ay nagdudulot ng mga sariwang pagkain, nag-aambag sa kapaligiran at nagpapabuti sa kalusugan ng mga residente ng lungsod.
Time ng pandemic, we started the Plant, Plant, Plant program kung saan lahat tayo, we are encouraging all households, not just the farmers and the fisher folk, no, but lahat ng household, especially sa And pa sa mga urban areas na to go into farming or to make farming a way of life. Na lahat tayo magtanim. Especially kung may mga bakanteng lote sa ating mga bahay or we are also pushing for the sinasabi nating urban agriculture. Currently, the Department of Agriculture launched a new program, the National Urban and Peri-Urban Agriculture.
Sa lahat ng mga ginagawa ng mga namamahala sa agrikultura, pati na rin ang gobyerno, sa industrialisasyon, mekanisasyon at modernisasyon ng agrikultura kung saan binabago nila ang agrikultura mula sa pagiging mahirap. Mag-iiba ba ang pananaw ng mga kabataan sa sektor ng agrikultura?
Masulod ka ba it sektor it agrikultura kon it mga pararag-uma diri na nagkukuan hin pagtanom?
Para akon, masulod ako. Oo. Oo. Yes.
Mula sa kanilang mga tugon, ay nagpapakita ito na ang solusyon na ginagawa at pinapatupad ng gobyerno ay gumagana at may makukuha na magandang resulta.
So currently, the Department of Agriculture is trying to engage the youth into farming. So, initially, may mga programa tayo. For example, ang pinaka-common o pinakasikat natin ngayon is ang tinatawag nating Young Farmers Challenge. Oo, kung saan may mga kabataan tayo na hinihikayat for them na mag-propose ng mga business proposals on agriculture. Saan hinihikayat natin yung mga farmers na maging business people, not just farmers, but business people as well. So another is yung nagbibigay tayo ng mga scholarships sa mga bata o sa mga estudyante na willing to engage into agriculture na field. May mga, I think some sa ating mga SUCs dito na into agriculture, may mga scholars tayo through the ACEF. So pag related ka, babayaran ng gobyerno ang pag-aaral mo. Mga ganun-ganun.
Sa iba't ibang paraan, maaaring makita ng mga kabataan ang potensyal at kahalagahan ng sektor ng agrikultura bilang isang mapagkakakitaan at mapag-arugang industriya. Ang modernisasyon at mekanisasyon ng agrikultura ay maaaring makapagbigay ng mas malawak na kaalaman at mas interesadong mga kabataan na sumali sa sektor na ito. Gayunpaman, mahalagang bigyan ng atensyon ang mga hamon at mga isyu na kinakaharap ng sektor ng agrikultura upang matiyak na ang mga kabataan ay magkaroon ng tamang kaalaman, suporta, at oportunidad na mag-ambag sa pag-unlad ng sektor na ito.
Ang pag-unlad ng agrikultura hindi lamang tungkol sa pagpapataas ng produksyon, kundi tungkol din sa pagpapahalaga sa mga magsasaka at pagtatakda ng mga polisiya na magbibigay sa kanila ng tamang suporta. Laging isaisip na ang tao may maging maharlika, pinapakain pa din siya ng agrikultura.